Oh, day. Ano yan, kaya? Ha?
Idol.
Kaya na, idol. Ha? Ayun na pala.
Laki, dalawa.
Laki, dalawa tayo, puro tayo.
Dalawa mga idol.
Laki, dalawa.
Dalawa mga idol. Wala ko lang yan, dalawa na to.
Idol. Ayun na, day.
Dalawa lubo mga idol.
Lalaki.
Grabe, dalawang lubo.
Laki, idol.
Dalawang lubo mga idol.
Oh. Woo! Oh. Puro lupa.
Dalawang lubo mga idol. Ah, grabe mga idol. Dalawang piraso mga idol.
Laki.
Ruluba.
Grabe.
Ruluba day, dalawang piraso day.
Mga idol.
Uy, dalawa.
Lapo ngayon oh.
Ay, ako maliit.
Maliit, dalawang lapo ngayon.
Grabe. Eh.
Walang laman na sa lapo.
Mami yan.
Grabe mga idol.
Mami.
Hala, mami na naman.
Grabe mga idol.
Ayun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Another day, another adventure na naman po tayo. Unang-una, pasalamat tayo sa ating pong may kapal sa patuloy niya pong pag-ingat, paggabay sa atin. Kasama natin kasamahan ngayon, ngayong araw. God, maraming salamat sa patuloy mo pagbigay sa amin ng grasya, lakas, kalakasan at biyaya at gabay. Kaya maraming maraming salamat, God. Ganun din, nagpapasalamat din po ako sa mga sumusuporta ng ating video, mga viewers, maraming salamat. Lalo-lalo sa hindi nag-skip ng ads, mga bagong subscriber, maraming salamat. Ayan, dito na tayo sa spot mga idol, kasama natin si Aren Shadow TV.
Ayan.
At siyempre, ang ating bida ngayong araw, si Idol Inday, nag-iisa. Nag-iisang ikaw. <laughs> Kasi yung ating kasamahan ay may mga pasok at si Adrian ay nasa bayan ng Coron mga idol.
Ayan, magbabalik.
Ayan, nagbabalik na kami sa spot na aming binalikan ay kinawilan kahapon.
Ready na.
Kaya, yun o, may unos-unos pa naman mga idol. Pati may dalawang bangka doon sa unahan. Yan, pati yun o.
Dalawang kawil ang ginamit.
Dinagdagan mo ng kawil, day? Ay, dinagdagan ni Idol Inday ng kawil mga idol kasi solo lang daw siya. Yan, ganun pa rin yung ating pamain. Sinubukan na naman ulit ng ating pamain. Parang antok pa si Idol Inday ah.
Antok pa, antok pa.
Maaga kasi tayo nag-alis doon mga idol. Mga anong oras yun? Mga 6 o 5:30 ganun.
Mga 6.
Maaga tayo
Inagahan natin mga idol para malaman natin kung may laman pa bang spot na to.
may laman pa ba? <laughs> Kasi kahapon grabe ang daming sablay.
Ngayon yun babawi ang sablay.
Naka-recover na siguro to si Idol Inday ah. Kay medyo pagod pa yung katawan galing biyahe. Tapos na ano kaagad kahapon. Napalaban ka agad.
Bakbakan agad. Sinalubong ka agad ang bakbakan.
<laughs> Yun na oh.
Lak.
Ano?
Man.
Binamanong sablay.
Buy na mano.
Idol.
<laughs> Buy na mano kaagad ah.
Ano?
Yung isang bangka mga idol ayun, naghila na mga idol oh.
Idol.
Sinalubong kagad ng sablay day ah. Kinain yun day, baka wala. Baka hindi kinain yun.
Binamano. May laman pa kaya ito dito?
<laughs> Malaman man na yan. Sablay man kagad ni Inday.
Man.
Hmm?
Ha?
Wala. Ating init mga idol.
Ha?
Init.
Ikaw, nang kuwan? Kalma. Timog na yan, timog.
Timog. Hmm.
Mga idol.
Yun na.
Okay.
Ah, okay.
Mga idol. Uy, dalawa mga idol.
Hmm?
Dalawa?
Dalawa.
Dalawa?
Dalawa ba? Ah, dalawa nga.
Ayan.
Lah.
Uy, lapo tsaka maming mga idol.
Yung maming.
Uy!
Tay.
Ah.
Ipinagbabawal na.
Pinagbabawal na gamot.
Ala.
Idol.
Ay, buksan muna natin yung karim, idol.
Maming.
Yes, may maming na naman ipinagbawal. Uro muna na konti day, kay buksan natin parim day. Yun.
Piraso.
Lapo tsaka maming mga idol.
Ah, maming na naman, idol, oh. Tsaka isang lapo. Talon-talon pa. Kaya makatakas. Kaya mamaya patakasin kita.
Mamaya na pagpa-uwi.
Pagpauwi na natin patakasin yung maming kaya baka magbalik na naman. Yun. Unang huli.
Uy.
Natanggal lagi.
Ako magtagal, ako magtagal. Grabe yung pagkasimbol niya, idol eh. Dulas. Yan ah.
Ano mga idol.
Makan ka muna.
Yeah.
Mga idol.
Mamaya na pakawalan pagkatapos natin.
Maya na, pakawalan, baka magbalik. Grabe pa naman katakaw yung maming na yan pag magano.
Kahit may sugat na daw, magbalik-balik pa rin.
Oo, nagabalik rin yung pagkain yan. Takaw yan sila pag ano, magustuhan talaga nilang pamain. Lalo na pag gutom yan sila.
Yung iba pag matamaan lang, hindi na magbalik.
Hindi na magbalik. Yung maming magbalik pag ano. Kaya mamaya natin pakawalan mga idol.
Kahit may sugat.
Para Ito, bilis ano, umpok pa yung nylon, no? Binili sa pag-arya ni Idol Inday ah.
Lima pa ng dagat.
Kalmada.
Man.
Ha?
Na.
Walang agos-agos mga idol, napakaganda ng ano.
Antok pa man si Idol Inday.
Tingnan yung ibang bangka day.
Ha?
Nagbalik na naman yung ibang bangka. Siguro kahapon maraming huli din yan. Yan oh, sa unahan oh. Yan. Pati yun mga idol oh.
May unos dun ya.
May unos.
Lantog mga idol, lantog. Kuya ni malapas ko ay likayan raman sa buhawi.
Ang sa
Katong adto jud mi. Kuyawan ang uban kay ay buhawi. Ako araba.
<laughs>
Lihayan raman bulaw ra.
Pagbiyahe ninyo, pagbiyahe.
Wa pag ingat lang tambay pa adto.
Aw. Parang kulimlim idol ah. Parang may maramdaman tayong ulan-ulan ito idol ah.
Ah, may bagyo na sunod.
May bagyo ba? Bago eh.
Sunod. Duha daw ka buok. May ning lahos mig tara.
Yun na.
Idol. Ini maliit.
Maliit.
Ini mga idol gaan.
Ulit day.
Idol, dalawa naman mga idol.
Uy, dalawa.
Dalawa. Lapo nga
Wala po mga
Ah,
yan day.
idol.
sabi mo maliit.
Ah.
Ano maliit, dalawang lapo nga yan.
Grabe. Eh, dalawang lapo pala idol.
Mga idol oh.
Tulungan natin magtanggal idol para maano. Ah, dalawang lapo pa agad eh.
Tapos muntik matanggal.
Eh, grabe.
Okay, mga idol.
Kaya ulit.
Apat.
Ha?
Apat na isang ano. Tatlong lapo, isang maming.
Mga idol.
Kulimlim na.
Kulimlim, baka magtira yung unos na yan mga idol. Pero parang maliit lang idol. Magulan-ulan to ah.
Kuha na pong over ani.
<laughs>
Oversize ani na lapo.
Maganda to pag ganitong kulimlim mga idol. Dami magkain.
Nakuha na to. One.
Uwan? <laughs> May ulan na daw doon idol.
Binalabag.
May ulan. Grabe ang ganda ng panahon, kalma oh. Grabe ka kalma.
Dak. Sayang mga idol. Tamaan.
<laughs> Biglang habulot-habulot lang yung ano, idol ba?
So, isang parurot.
Ito. Grabe ay. <laughs>
Kanahot man, gipanahot day.
Biglang habulot-habulot lang yung pamain idol ah. Paborito talaga nilang pamain na yan.
Na, may kain?
Wala.
May bangka na nagapok.
Huli naman yung isa oh.
Dora.
Oh, mga idol.
Iyon ang idol oh. Isang piraso.
Idol oh.
Punta na to?
Wala po mga idol.
Lapo, lapo?
Ay, lapo na naman.
Wala po.
Lapo.
Ah.
Pinapalista ang paon.
<laughs> Umikot day. Lapo. Isang pirasong lapo.
Lapo.
Mga idol. Ya mga idol. Ya.
Arya.
Ya mga idol.
Buwan na binlabag na.
Buwan sa binalabag.
Ay, wala. Init ng bukid.
Sa ano na, sa Miguel.
Ito unahan. Kanang unos sa likod mo'y pagga.
Oh. Dagom.
Oh.
Mukulimlim, muinit, mukulimlim.
Ano ni Nicole day?
Sa corona.
Nagpasuka na?
Pasukan na nila. Lunes, ano, Martes.
Balik ka mo sa pistare.
Pista. Mga bata may mga pasok na rin.
Kain mga idol.
Antay-antay lang.
Kain.
Tiyaga-tiyaga lang. Nakapat na lapo na si Idol Inday. May isang ano, maming. Hindi pa nag apat na lapo.
Apat na lapo. Asa?
Isang maming.
Oh, ikaw ang tiba-tiba ngayon kasi wala kang kahati.
Wala, sulo. Ang aga pa, alas 9 pa lang.
Sulo day, sulo.
Alas 9 pa lang. Yung kasama natin niya, you know, sa bangka.
Ah, Cebu ah. Ang diri sa tuwa, ang danggit na samo magpilit-pilit at Cebu manago naman.
Wala na danggit Cebu.
Namana kay may atong testing, ang danggit na naman sila sa bato. Uy, sa danggit na nago naman is kanihit.
<laughs> Lahi laging Palawan, no?
Sa katugaw ba. Mo dito
Oh, mga idol.
mamukot ka to makakuha ka kay igtamba-tamba nimo largo naman dagan sa pukot kay sa karatol ba dire di man maratol ng isda dire ah.
Na, muli pa nimo.
Mulili pa man nimo.
Sama na ang gibirang Inday, oh.
Laki mga idol.
Ha?
Okay. Idol na.
Malaki?
Idol na mga idol. Ayun okay. Dalawa ka
Idol,
Uy, dalawa.
buko mga idol.
Maming na naman saka lapo.
dalawang piraso. Maming yan?
Mami mga idol.
Hindi.
Maming.
Hala, maming na naman.
Wala po mga idol.
Maming na maglapo.
Eh. Grabe ka, maming. Dalawang maming na naman, oh.
Buti na lang hindi pinakawalan yung isang maming. Ayan oh.
Saan? Ah, yan yung maming natin huli kanina.
Saan ay ko?
Okay. Yan. Pangalawang maming mga idol. Itong malaki, malaking maming kaysa kanina. Uy, saglit lang ah.
Balda yung isa.
So sino isang, ay, yan yung huli ngayon? Hindi.
Ngayon.
Ah, mahulian yan.
Maulian.
Mahulian yan.
<laughs> Dami naglaot. Yung sa unahan, no?
You know. Ganda kasi ng panahon. Makulimlim, mag-init.
Oh.
Nagdampog na sa unahan day.
You know, so na no.
Ha?
Sabi na labag banda.
Kumahan. Ano? Okay.
May low pressure na naman tayo mga idol.
Man.
Tiyaga-tiyaga lang.
May maawa din dyan.
Ano naman mga idol?
Ha?
Ano naman?
Wala nagkain day.
Ano?
Baka na may nag-abang-abang yan dyan day. Baka may mga pating na dyan dyan. Ubos na siguro kahapon day.
Ubos mo kasing loob ba kahapon?
Lipat kung wala. Anday lipat. Tiyaga-tiyaga lang.
Ha?
Mga idol.
Lipat idol. Ah, grabe. Yan na. Idol. Ah.
Huwag mo persay na.
Yan lang. Naiwan idol.
Ang laki day.
Mga idol.
Magpersay na. Magsabi ka lang pag di mo kaya ha.
Malaki na idol. Yan ang hinihintay natin mga idol. Sana magpahuli. Oh. Oh, grabe. Gusto ko yan.
Oh, tunog-tunog yung nylon na.
Pating. Tingnan kaya yan, day.
<laughs> Tunog-tunog lang yung nylon. Ah.
Tingnan kaya yan.
Tinalikod na idol. Hindi na maintindihan. <laughs>
Kaya mo? Kaya pa?
Kaya hindi.
Day?
Ano? Sabi ka lang kay tulungan.
Padala, padala.
Padala na idol.
Kamita na ito yung pangmalakasang ano? Bira. Tawra, pangmalakasang bira na Idol Inday.
Ah, abo. Ah, grabe. Ah, tunog-tunog lang idol.
Kaya yan, di kaya pating kay.
Sana mamahalin, hindi lang yung hindi mabinta. Baka yan ay malaki idol kasi nawala yung kain sa ano eh.
Tol.
Ha?
Tol.
Naputol? Naputol o nag ano?
Bukan sabit lang yan. Okay. Sabit lang? Sabit lang, day.
Sabit, sabit. Naputol hindi.
Eh, sabit eh.
Sabit lang.
Lah. Ah, ayun. Laka. Iyan na.
Natanggal?
Tanggalin na, tanggal hindi.
Tanggal.
Tanggal?
Laka. Yun na. Yun na idol.
May padala, padala na.
Nagsabit. So sayang. Sana hindi nagasgas. Yun na, nagpadala na idol.
Padala na.
Lalim pa idol. Grabe kalalim pa.
Lalim pa.
Grabe lalim pa eh.
Pa. Hindi na padala.
Dahan lang.
Pas mo nagpadala.
Idol.
Kung padala, dali, paspasin mo. Paspasin mo lang pag magpadala.
Oo, tapod.
Ah, may na idol. Oh. Parang nag-aano na yung ano sa Pasko.
Wala na.
Oh, day. Ano yan, kaya?
Kaya?
Ha?
Bigat mga idol.
Wala na mga
Mga idol.
Nag-ulan na. Day, nag-ulan na, day. Ano, kaya hindi?
Mga idol.
Magsabi ka lang pag hindi, eh. Dalawa pa kami dito. Talaga yung mga bata na yung mga idol, talagang sanay na sanay, hindi talaga magpapalit. Basta kaya lang.
Wala na.
Idol, padala mga idol, padala na.
Ala, yan idol.
Ha?
Age, dalawa!
Ayun na pala oh. Ala.
Age, dalawang lupa mga idol!
Sige, dalawa day, puro luba day. Puro luba day, dalawa.
Age! Woo! Grabe mga idol! Hindi na ako madaog na, sa balik ko!
<laughs> Tabangin ko.
Woo! Dalawang lupa mga idol!
Ayun idol. Kalalaki. Ala.
Grabe, dalawang lupa!
Ala, kalalaki idol.
Dalawang lupa mga idol!
Oh. Ala.
Woo!
Ala. Puro luba.
Dalawang lupa mga idol!
Ingat lang mo sa day.
La.
Ah, grabe mga idol! Dalawang piraso mga idol!
Ala, kalalaki.
Woo!
Dalawang piraso.
Oh.
Woo!
Oh.
Kay ka.
Woo!
Kay ka, kay ka, kay ka,
Okay, ipit, ipit,
Dalawang
sud, kay ka, kay
ipit. Ay, yung
piraso mga idol!
ka.
Dalawang piraso mga idol!
ipit, oh.
Woo!
Ah, dalawang piraso.
Woo!
Ah, grabe.
Puro luba. Puro luba day, dalawang piraso day.
Grabe mga idol!
Pira-pira na yan, day. Eh, naabutan pa tayo ng subasko. Bahala na.
Woo!
At least nakuha.
Woo! <laughs>
Ah, ay, tawa. Oh. <laughs> Atras, atras na. Yung paa na, yung paa.
Ulan na mga idol, ulan na.
Kaya nag-ulan na.
Ulan na, yan, ulan.
Ikaw lang tanggal, idol?
Kulang magtagal.
Yes, siya daw magtanggal, idol. Eh, pira na, day.
Woo, pira na mga idol.
<laughs> Ha?
Nabuktis na.
Puro luba.
Ah.
Ulan na.
No, kaya yung ulan? Ulan, kaya? Kaya, day, kaya?
Ulan, ulan.
Ulan, ulan lang, idol.
Napakaligo na din ako mga idol.
Eh, gumay kuwang eh, matanggal.
Ha?
Gumay kuwang, dako pa jud.
Alah.
Eh.
Mga ilang kilo kaya yan?
Mga Jason po di po.
Alah, kadlaki, idol.
Laki.
Oh.
Jason yung isa.
Yung isa, tanggal na yan, wala pa.
Wala pa.
Oh, kala ko. Tanggal na.
Masukol.
Yan, grabe, tiba-tiba naman to sa Idol Inday nito.
Woo! Iba mga idol.
Tiba-tiba naman to, day. Swerte. Kahit may maming, bahala na may maming.
Mga idol.
Basta may luba din.
Eh, dalawang piraso mga idol. Sakbay. Dalawang piraso, sakbay.
Kaya pala parang nasira yung mukha mo, day. Nasira yung mukha mo kanina sa paghila.
Grabe mga idol. Dalawang piraso, luba.
Grabe.
Isa. Ayan o.
Okay.
Mga ilang kilo yan?
Mga 3 or 2:30.
Pira mga idol.
Yan?
Oh.
Ha?
Eh. Woo! Laki yan, laki yan.
Hangin na. Wala, yung pamain pala natin, yung pamain.
Kumain tayo dyan. Kumain na ako.
Ay, may pamain. Oh, may pamain pa tayo dyan. Ito, ano.
Lagyan mo natin. Lagyan.
Lagyan mo ng pamain, mga idol. Napunit siguro yung ano, napunit siguro yung pain, no?
Punit yun. Punit.
Yan, mga idol, lagyan na naman, oh. Ayun.
Ganda na mga idol.
Yan.
Ganda na.
Dalawang piraso.
Eh.
Grabe, ulan ay.
Wala na.
Idol.
Idol, na.
Grabe nang nag-ikot na yung ano idol oh. Parang kaiba na yung pakiramdam ng panahon.
Wala na makita.
Wala na makita idol. Kaya pa kaya to?
Ayan, malayo na.
Ha?
Ano mga idol?
Uy, maglakas naman. Uwi na lang kaya tayo.
Ha?
Ikaw.
Uwian natin?
Ha? Ha?
Ha?
Tara.
Ano mga idol?
Oh, idol, maglakas na. Grabe, lakas na idol.
Na.
Ayan. Wala, di na makita mga isla mga idol. Abutan tayo ng Pasko. Doon lang tayo pag ano, kung saan tayo ano, banda.
Idol.
Uy, yung ano, bitawan pa pala natin yung maming.
Ay, yung maming pala.
Ay, sige, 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 pagkatapos yan, bitawan natin.
Ano mga idol?
Ilang hayaan mo na yun.
Eh, lakas na tayo.
Lakas lamig.
Huwag tawa, huwag tawa. Kaya nasa ano lang tayo. Silong, dai, silong ka muna, dai, silong, bilis.
Wala na tayo.
Silong muna, silong. Eh, ano yun natin? Lakas na mga idol, wala na makita mga idol. Dito ka lang muna, dito.
Ay, maligo siya, maligo.
Maligo, maligo daw sa ulan. Uy, galing ka sa init, dito ka muna.
Lakas mga idol, makita.
Ang ulan mga idol.
Dito na, nakachamba tayo ng dalawang piraso, sabay pa.
Buti lang nga, nakachamba ng dalawa. Kung hindi pa, naglakas ng uwi, uwi na tayo. Bitawan bago tayo mag-uwi, bitawan mo natin yung ano, maming.
Ayaw na ano.
Ba, ano yan natin yung ano. Para may makita tayo na ano. Ano, grabe lakas mga idol. Hindi na wala na makita.
Ito mga idol.
Yung kanyang mga huli mga idol, nandiyan sa ilalim.
Lakas ng ulan.
Ha, abutan tayo ng malakas. Umikot bigla. Biglang ikot. Yan o.
Ayun, kalma na mga ka-idol.
Uy, binitawan ko na to.
Oh, pakawalan mo na yung maming.
Ha?
Pakawalan mo na.
Binitawan ko na to. Ano, day? <laughs> Yun.
Mga idol.
Yan mga idol. Ayun, ano. Ayun. Ayun ang maming. Sana.
Yung isa pong kuha.
Sa kabila.
Oh.
Yun. Ha? Ayun na idol. Sa ilalim mo. Doon, binitawan na.
Yun na.
Ano, day?
Tama mga idol.
<laughs> Nakaligo tayo. Eh, video na bilis ng ano ah.
Ang maming kaya nagkalma.
Nagbilis yung yung unos mga idol. Hindi pa rin makita yung purwa natin yung saan tayo mag ano.
Huli oh. Baha. Uy,
Naka-anim.
naka-jackpot yung dalawa ka grouper.
Tsaka anim na lapo.
Nagsabay.
Ah, anim nga. Anim.
Anim?
Anim na lapo tsaka grouper. Ayan mga idol, ang dalawang grouper. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yung pa sa ilalim, lima. Yung isa, kel, daday. <laughs> Ano? Tara, let's go. Uwi na. Ayan mga idol, maraming maraming salamat dahil pinagbigyan pa rin tayo ng grasya ng ating pong Maykapal. Sa walang sawa niya pong pag-iingat na sa atin. Maraming maraming salamat God. At ganoon din sa ating mga supporters, maraming salamat sa patuloy niyo pong pag-ingat paggabay sa amin, sa aming adventure sa araw-araw at pagpanood.
Tara, Idol Moming.
Let's go!
Tara mga idol.
Ayun, medyo kita na yung uwian natin mga idol, parang naano na natin, kaya mag-uwi na tayo. Baka mamaya maglakas pa na naman to. Kaya maraming maraming salamat. Okay, ayan mga idol, ayan na po yung binta ni Idol Inday. Ayan po, grouper idol, 14 kilos yung dalawa mga idol, times 700, ayan, 900, 9,870. Yung good size idol, 6 na piraso, o 5 piraso idol, ayan, 3.6 times 1,000, 3,600, kaya umabot po ng 13,470 po ang kanyang binta. Hindi lang sana yan mga idol kung di kami naabutan ng malakas na subasko. Kaya marami pa rin salamat dahil binigyan po pa rin kami ng grasya. Kaya maraming maraming salamat po.